Pag-ibig at kapayapaan ang aking ibinabati sa bawat isa ngayon at magpakailan paman. Paano nga sinasalubong ng bawat isa ang bawat umaga sa inyong buhay? Kayo bagay nagdudumaling gumising upang isuot ang inyong mga pangyapak at magsimulang gampanan ang inyong mga aligatain sa sanglibutan. O sa bawat pagkakataon na pinagkakaloob ng kaitaasan sa isang buhay, nariyan ang kagalakan ng inyong mga puso, sapagkat muli ang pagtitiwala ng dakilang Diyos ay pinagkaloob sa bawat isa. Na ang bawat pagsikat ng araw ay katumbas ng pag-asa sa inyong kalagayan. Nang mamutawi sa inyong mga labi ay hindi ang mga aligatain ng nakaraan, kung hindi isang pasasalamat, sapagkat ipinagkaloob muli ng dakilang Diyos ang kanyang pag-ibig sa bawat isa. Ganon din nga aking mga iniibig na mga kapatid, sa ganitong pagkakataon ng bawat isa'y tinawagan. Ang pasasalamat bagay nariyan sa inyong mga kalagayan, sapagkat ang kaitaasan, ang kabatlayaan ay muli sa inyo ay nagbubukas ng kanilang pintuan upang makadaong palag ang bawat isa. Na ang kagalakan ng inyong mga puso ay nariyan, sapagkat muli ang pag-aaral sa kalihiman ng dakilang Diyos ay binubuksan sa bawat isa. Maraming bagay ang tao'y iniisip sa sanglibutan. Dala-dala ng bawat oras ng kanyang karanasan sa mundong ibabaw. At ang bahaging ito'y nagiging kadahilanan upang ang bawat isa sa kanyang kalagayan ay maguluhan at hindi mapag-unawa kung ano ang dapat mauna at kung ano ang dapat ilagak sa isang sulok.
At sa pagkakataong yan, ano ang nasasakripisyo, aking mga iniibig na mga kapatid? Ang inyong oras sa dakilang Ama. Na naway ang araw ng Sabat ay maging araw ng Diyos. Subalit ang araw ng Sabat ay nagiging bahagi lamang ng isang araw, sapagkat pagkatapos ng maikling panahon, kayo'y muling babalik sa inyong mga iniwan. Ngunit kung kayo'y matalinong mag-aaral, aking mga iniibig na mga kapatid, hindi sapat ang paghihintay ng araw ng Sabat. Hindi sapat ang paghihintay ng isang araw sa loob ng isang linggo. Kung sa bawat gawain ng inyong buhay ay daladala ng bawat isa ang bawat pag-aaral na pinagkakaloob sa inyo ng dakilang Ama, na dala-dala ninyo ang kanyang salita at ito ay sinasabuhay sa sanglibutan, upang ang katotohanan sa isang kalagayan ang bawat isa ay nagtatagumpay, upang kanyang madama na ang kapayapaan, kung dadalhin ang ebanghelyo ng Diyos, ay matatamo ninyo kahit saan. Ngunit mahalaga din ang ganitong pagkakataon, sapagkat ang bawat isa ay kinakakitaan ng pagkakaisa ng isang layunin na kayo'y magsipag-aral sa kanyang kalihiman, upang mapagtanto ninyo ito ang binubuksan sa inyo ng langit at ito ang kinakailangang paunlarin ng inyong kaangkinan upang maging gabay habang kayo'y nabubuhay sa sanglibutang ito. Kaya aking mga iniibig na mga kapatid, ariin ninyong ginto ang bawat pagkakataon na kayo'y tinatawagan ng kalangitan. Alisin ninyong aligatain sa inyong mga isip at ang inyong mga damdamin. Iwanan ninyo sa inyong mga tahanan ang dapat iwanan. At kayo'y pumarito ng buong buo upang ang hinahanap ng inyong mga kaluluwa at ang inyong mga espiritu ay tunay na makita ng bawat isa. Kagaya ng isang mabuting mag-aaral na pumapasok sa paaralan. Anong kasiyahan ng isang guro ng kanyang mga mag-aaral ay buhay na buhay na nakatutok sa kanyang mga aralin at nag-uunahan upang makapagbahagi ng kanilang karunungan na madadama ng bawat isa.
Dito ko sa inyo iiwan ang mapalad na pag-aaral sa umagang ito. At naway ang bawat isa ay maging handa sa inyong pakipag-ugnayan parati na sa kaitaasan. Paalam, ang inyong kapatid sa isang pag-aaral, Miguel Arkanghel. Paalam.